Presko, malamig, at malayo sa ingay ng syudad. Welcome sa Barlig Mountain Province. Tara, sabayan niyo ako habang tinatahak natin ang daan papunta sa paraiso ng Cordillera. Habang binabaybay ko ang kalsada ng Barlig, ramdam mo talaga yung lamig ng hangin. Parang may natural aircon na galing mismo sa bundok. Presko sa pakiramdam, bagay na bagay sa mga long ride lovers. Ito nga guys, ito ang matatanaw nyo habang nagmumotor dito. Mga hagdang-hagdang palayan na inukit pa ng ating mga ninuno noon pa man. Nakakamanghang isipin na hanggang ngayon, buhay na buhay. Sobrang sarap sa mata at nakaka-relax. Tipong gusto mong huminto sandali, tanggalin ang helmet at namnamin ang ganda ng paligid. Yung kalsada dito medyo challenging din. Matarik, maraming kurbada, pero solid para sa mga mahilig sa adventure ride. Kaya kung trip nyo yung tipong zigzag at matarik na daan, sulit dito. At ang sarap, ramdamin ang paligid. Walang busina, walang traffic, puro tunog lang ng kalikasan. Ganito talaga kapag malayo ka na sa syudad. Mararamdaman mong buhay na buhay ang kalikasan. Kung rider ka, alam mo yung feeling na bawat parada may kwento. Dito sa Barlig, bawat hinto mo sa gilid ng kalsada, may bagong tanawin na magpapawaw sa'yo. Kung hanap nyo ay malamig na klima, nakaka-relax na tanawin at challenging na daan, Barlig ang sagot dyan. Isa itong paraiso na hindi lang nakikita kundi ramdam mo hanggang kaluluwa. Ride safe mga kaibigan. Kung nagustuhan nyo ang biyahe na ito, huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa mas marami pong motor adventures. Kita-kits sa next ride.